Malaking balita mula sa Singapore. Kamakailan lang naabot ng renewable energy ang isang record at bahagi ito ng mas malaking pagbabago patungo sa malinis na enerhiya. Acronym. Ang lokal na solar na enerhiya ay mabilis na lumalawak sa mga bubungan at komunidad na nagpapatunay na kahit isang maliit na isla ay maaaring manguna sa mga solusyon sa klima, hindi lang lokal na solar. Ang Singapore ay nag-i-import din ng mas maraming malinis na kuryente kaysa dati sa pamamagitan ng Lao Thailand, Malaysia, Singapore Power Grid. Sa unang 5 buwan ng taong ito, mahigit 122 milyong kilowatt-hour ng malinis na enerhiya ang pumasok sa pamamagitan ng mga regional na koneksyon na ito. Acronym. Ang mga renewable ay kasalukuyang bumubuo ng 2.58% ng halo ng kuryente sa Singapore. Maaaring mukhang modesto ito, ngunit ito ang pinakamataas na antas hanggang ngayon at nagpapahiwatig ng tunay na progreso. Pagsapit ng 2035, inaasahan ng Singapore na makakamit nito ang 6 gigawatt ng pangangailangan sa kuryente mula sa malinis na pag-import ng elektrisidad. Ito ay isang malaking hakbang patungo sa layunin nitong maging carbon neutral sa 2050 at isang malinaw na halimbawa kung paano maaaring magtagumpay ang rehiyonal na kooperasyon sa pagpapaandar ng isang napapanatiling kinabukasan. Malinis na enerhiya ibinahagi sa buong hangganan. Sundan ang Future Keepers para sa higit pang pag-asa sa klima mula sa buong Asya.